Swing, swing, swing your spinning step. You wear those shoes and I will wear the dress. Oh, lead me out on the moonlit floor. Lift your open air, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, ang Kanta Kwento. Kwentong Naces tayong muli mga kakwento, samahan niyo ako dahil sobrang interesting nga saksihan ang mga patungkol dito sa batang ito. Pero bago tayo tuluyan mag-umpisa mga kakwento, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. At sa ating FB page, paki-comment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Si Naces Immaculate, na mas kilala sa tawag na Naces, ay isang natatanging figura hindi lamang bilang panganay na kapatid, kundi pati na rin bilang isang artista sa larangan ng musika. Bilang pinakamaganda at pinaka-flexible sa kanyang tatlong nakababatang kapatid, siya ang nagdadala ng liwanag sa kanilang pamilya at sa kanilang band na Missioned Souls. Palibhasa'y siya ang ate, maraming inaasahan sa kanya. Ngunit sa kabila nito, nakayanan niya ang lahat ng hamon at mas napalawak pa ang kanyang kaalaman sa iba't ibang instrumento. Sa kanyang mga natutunan, makikita ang pagsisikap at dedikasyon ni Naces. Kung susubaybayan ang kanyang paglalakbay, madarama ang kanyang pagmamahal sa musika at ang kanyang hilig sa pagbuo ng mga tunog na umaabot sa puso ng bawat nakikinig. Isa sa mga bagay na hinahangaan ko kay Naces ay ang kanyang kasanayan sa iba't ibang instrumento, kung saan ipinakita niya ang kanyang husay sa mga video clips na aking inipon. Tunay na nakakabighani ang kanyang talento sa bawat nota at pagsasagawa ng musika. Samahan ninyo akong mas kilalanin pa si Naces at panoorin ang mga ito hanggang sa dulo.
Why do birds suddenly appear? Just like me, they long to be close to you.
Mga kakwento, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit umangat ang kanilang pamilya bilang isang band ay ang kanyang kakayahang magbalance ng grupo. Bilang isang magandang leader, natutulungan niya ang kanyang mga kapatid na maipahayag ang kanilang mga talento at nagiging tagapagtulong sa kanilang mga pagsasanay. Makikita ang prinsipyo ng pagtutulungan sa bawat performance ng Missioned Souls na isa sa mga dahilan kung bakit patuloy silang sumusikat. Hindi lamang siya isang kapatid kundi isang mentor at kaibigan din sa kanyang mga kapatid. Ngunit hindi lamang sa kanyang mga kakayahan sa musika, kundi pati na rin sa kanyang aura at charisma, nag-attract siya ng mga tagahanga at tagapakinig. Ang kanyang natural na kagandahan ay nagsisilbing karagdagan sa kanilang ahensya. Siya ang nagdadala ng kulay sa kanilang mga pagtatanghal at nagtataguyod ng inspirasyon sa kanilang misyon na makapaghatid ng magandang musika sa mas nakararami. Sa bawat laban at pag-akyat sa entablado, namumuhay ang kanyang layunin, ang magbigay ng saya sa mga tao sa pamamagitan ng kanilang musika. Kayo mga kakwento, ano ang mga naisip nyo nang makita si Naces na naglalaro ng iba't ibang instrumento? Anong instrumento ang pinaka naaapektuhan kayo? Ibahagi ang inyong karanasan o mga paborito niyang performances sa comment section sa ibaba. Espesyal ang pagkakataong ito upang tayo ay makipag-usap tungkol sa ating mga inspirasyon at mga paboritong musika. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Missioned Souls, ang #1 family band, at sama-sama tayong mag-enjoy sa kanilang mga awitin at makilala pa ang mas marami pang talento ng bawat miyembro. Sa kabila ng tagumpay, ang pamilya at musika ang nagbibigay sa kanila ng tunay na halaga. Tara na at sama-sama tayong suportahan ang kanilang misyon. At muling, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. At sa ating FB page, pakicomment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito ay 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento, salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang kanta kwento na nagsasabing, mabuhay ang talentong Pilipino.